Nauwi sa trahedya ang masaya sanang piknik ng magkakamag-anak na ito noong Sabado de Gloria, April 19, matapos malunod ang isang 9 anyos na babae sa ilog ng Barangay Gayaman, Luba, Abra. Nangyari ito nang mapunta ang biktima sa malalim na parte ng ilog bandang alas 11 ng umaga.
Pumunta po yung mga bata na naligo sa ilog. Tapos pagkatapos ng ilang minuto, nagsisigawan na po yung kasama nila na sinasabing nalunod po yung bata. Kaya biglang pumunta yung mga kasama nila na nagtulungan para maiahon yung bata.
Sa inisyal na investigasyon ng Luba PNP, hindi agad napansin ng mga kaanak ng biktima ang pangyayari. Ito'y dahil nasa humigit kumulang 30 metro na ang layo ng biktima mula sa pangpang. Lumipas pa raw ang 30 minuto bago nadiskubre ang insidente.
Yung kasama nila na naligo sa ilog, na bata rin, siya yung nagsumbong sa bali cousin nila na may nalunod na yung bata. May kalaliman din yung ilog. Tapos so based sa history, may nalulunod din doon.
Naitakbo pa ang biktima sa pagamutan pero idiniklara na itong dead on arrival.
Sinasabihan namin yung mga pumupunta sa ilog, yung mga nagbabakasyon na mag-ingat po sila at dapat malaman nila na yung place na yun ay medyo delikado na, ma'am.
Ito na ang kauna-unahang naitalang kaso ng pagkalunod sa nasabing ilog ngayong taon. Angel Arquero, RNG News.